Kung mao jud na mao na nasaksihan kagabi. Uh, ang bantay dito kay ano kay dito sa labas ni uh, Diwata kay ano mga pulis na. Pulis na gyud. Oh nya mao lagi uy na lisod na kay mag-live kay Diwata kay puro copyright. Puro siya copyright. Nakapila ko copyright karon kalima. Kalima nag-upload na atong live na ako ug akong upload puro copyright. Wala eh. Katul, lami katulong giatay. Puro akong likod. Hmm, wala na siya ang problema. Pag istoryahanay ra ta. Ay, ay.
Ay, nawala naman. Nag Hi, shout out no. Ay, mao lagi na atong topic karon no, kay ang bantay na didto, grabe kay sila ka istrikto sa yung sa tapat wata lang ba. Ayan, patamsak-tamsak ta diha sa ating Ayan, shout out sa ating isang viewers. Ang magkwentuhan rata. Ayan, kwentuhan lang po ito. Wala po tayo nakapunta kay Diwata, kay mm, medyo umulan. At yun lang ang latest natin. No? Panay binabantayan ang kanyang matapon. Hello, asan ka? Salamat, patamsak-tamsak ta dyan.